Okay, magandang umaga muli mga kabisyo. Babalik po muli tayo para sa ating panibagong video. Medyo natagalan bago ulit tayo makapag-upload. Inabot yata ng 3 weeks. So ngayon, ang video natin ay magsa-sound check tayo ng ating Halimaw box. Papakita ko yung ano. Yan, ang ating Halimaw box na D15. Sound check natin, pakita natin yung speaker na nakakabit. Ang nakakabit na speaker dito ay yan, Battle 15. 1800 watts. Yan. Yan mga kabisyo, nakatinat po yan. Doble din yung kabitan ng speaker kasi ang bigat ng ano speaker natin. Yan, kakabit na yung kanyang takip ito. Tsaka may screen <laughs> yan sa harap. Ito sa kanyang mga butas. Nadaanan ng hangin yan. Ayun, binibilad pa ng ating katropa. Yan. Tapos, yun, for the first time, mayroon na tayong power amp mga kabisyo. Yan. K6 na concert 600 watts, pero 800 na to po yan, oh. 800 watts na ito dahil in-upgrade na ito ng ating katropa ding ano, technician. Okay, bago tayo mag sound check ay ano muna natin, kabit yung takip tsaka yung kanyang screen. Okay, yan mga kabisyo, nakakabit na natin yung takip ng ating Halimaw box, pati yung terminal, ating speak on mula sa ating ampli ay hinabit na rin natin. Ready na tayo para mag sound check. Yan. Yung screen nakabit na rin. Taas baba may screen yan para iwas pasukin ng mabait.
Subukan na natin sound check natin, baka buta tayo ng ulan. Ito yung ating gagamitin, yung ating ampling K6 na 800 watts. Yan, syempre, ang connection natin yan, itong GX5000 natin, ginawa nating source ng ating audio. Line out, dahil wala naman tayong ibang gamit na processor dito, line out tayo. Tapos papunta dito sa input ng ating ampli na power amp yan. Okay. Dito tayo sa harap. Yan, naka USB. USB ulit yung ating ano, wala pa tayo ng mixer. Siyempre, yung gagamitin nating tugtog ay yung walang copyright ulit. Hindi pa tayo nakapag-download ng mga bagong tugtog na walang copyright. Okay, simulan na natin ang ating sound check. Pakinggan natin yung 1600, 800 na Battle 15. Okay. Yan, ano natin. Ang nangyayari ay yung control ng ating volume para dun sa ating power amp ay dito pa rin nanggagaling sa sa ating GX5000. Pero nakokontrol pa rin naman yung volume niya dun. Nako. Nako. Nag-a-alarm na naman yung kotse ng kapitbahay kaya hindi natin matotodo talaga. Hindi na talaga sa pwedeng lakasan dahil nag-a-alarm nga. Yan, hanggang dyan na tayo. Yung signal ng ating ampli, yan. Ibig sabihin, parehas yung lakas ng left and right channel natin. Tapos, sa ampli naman natin, ayan o, parehas nailaw yung power niya, parehas nagbi-blink sabay. Ayan. Talagang matigas talaga bass, ano. Tigas din. Pero mas matigas MCB, ano.
Ay, oo. Pwede naman palambutin yan, may processor naman siya.
Oh, ito.
Tigas na yun, wala kasing kwan eh.
Oh, nakarekta lang sa ampli, kaya matigas talaga. Ayun, uminit. <laughs> Yan.
Mga kabisyo, hanggang dyan lang tayo, yung ano natin, yung lakas, hanggang dyan lang talaga yung ano, kaya natin ibigay sa ating speaker dahil nag-a-alarm ngayong, ayan, nag-a-alarm yung sasakyan ng kapitbahay. Sayang lang yung ano, lakas ng ating speaker na 1800 watts dahil hindi natin mahataw ngayon. Walang init, ano? <laughs>
Mahina lang yung pan sa kabila.
May na yung?
Pan nito sa kabila.
Ah?
Ayan mo.
Oo nga, no. Oo. Ay, hinaan natin ulit at nakasunod-sunod na yung ano. Alarm ng alarm yung kotse. <laughs>
Ramdam niya na eh.
Oo, naramdam yung ano, yung impact ng ano, bayo ng ano. Yan. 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 Higop to, ano?
Higop yan. Labas to eh.
Buga. Kabila, higop.
Ganun din. Parehas. Doon ang pan niya.
Higop din. Ah, mahina ang isa. Ay, hindi na andar, pre.
Ha?
Hindi na andar.
Oo.
Patay.
Ito na andun.
Patay. No, bubuksan na naman natin yan.
Kaya pala.
O mga kabisyo, mukhang may problema <laughs> pala ampli natin. Hindi pala naandar yung kabilang pan niya. Ito, may ongoing project pa tayo. Ito, yung ating line array na DGs. Yan yung susunod natin na isa-sound check. Dyan din siya mismo nakasabit. Masa-sound check natin yan dahil may speaker tayo na ikakabit dyan. Gagamitin natin dyan. Ngayon, dito muna tayo sa ating halimaw box.
Patay tayo dyan, naambon na. Yari. Ha! Nainit pero naambon. Sana wag nang lumakas. Naanangan natin. Naambon-ambon na pre. <laughs> Oh, pero nawawala naman. Tapusin na natin ang ating ano. Eh mga kabisyo, medyo umaambon-ambon na nga. Tatapusin na natin ang ating sound check. Pero bago tayo magtapos, yung ating box ay halimaw na D15. Yung presyo nito ng dalawang box ay 8,500. Ang sukat naman nito ay 20 yung kanyang lapad. 25 yung ano haba niya, mula harap hanggang likod. Tapos yung kanyang taas ay 24. Yung nakaload na speaker dito ay Battle 15 na 1800 watts. Yung presyo daw, sabi ni Bossing, yung may-ari nito ng ating box, ay 11,600 daw yung bili niya bawat isa. 1800 watts na ano, Battle 15. Yun lang mga kabisyo, sayang at hindi talaga natin maihataw dahil yun nga, nag-a-alarm yung kotse ng ano, kapitbahay natin, kaya siyempre ano tayo doon, tawag dito, respeto naman at saka siyempre <clears throat> ano sa ating kapitbahay para hindi tayo laging masita. Okay mga kabisyo, hanggang dito na lang yung ating ano, sound check. Abangan nyo na lang ho muli yung ating ano, mga bagong upload. Ayan, kagaya niyan yung ating line array.
Okay, dun sa mga ano, tawag dito, mga nag-i-inquire. Nalabas to ah. Pre, ayusin pala natin ito mamaya, pre. Oo. Hindi, ibibend natin. Tanggalin natin ulit. Ayan, no, naangat siya, no. Nakaano kasi yan. Kailangan ano natin. Yan lang, no. Apat ito isa. Okay mga kabisyo, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Yung layout ng box na ito ay ilalagay ko sa video na to. Doon sa mga maghihingi ng layout ay panoorin niyo na lang ng video at mas maganda na makita niyo yung layout, pwede niyo screenshot kung gusto niyo makuha yung sukat. At siyempre, shout out sa inyong lahat. At dun sa nagpapa-shoutout sa akin, nakalimutan ko na yung <laughs> pangalan. Pasensya na po mga kabisyo. Dahil natabunan na yung message dun sa mga upload kong video, kaya hindi ko na nabalikan yung mga nagpapa-shoutout dun. Pero ganoon pa man, shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli. Okay.